Mga Gawa chapter thirteen verse one up to twenty-six. Sa iglesia nga na nasa Antioquia ay may mga propeta at mga guro, si Bernabe at si Simeon na tinatawag na Niger, at si Lucio na taga Cyrene, at si Manian na kapatid sa gatas na Herodes na si Triarca, at si Saulo. At nang sila'y nagsipaglingkod sa Panginoon at nangaayuno, ay sinabi ng Espiritu Santo, "Ibukod ninyo sa akin si Bernabe at si Saulo sa gawaing itinawag ko sa kanila." Nang magkagayon, nang sila'y makapag-ayuno na at makapanalangin, at maipatong ang mga kamay nila sa kanila, ay kanilang pinaayon sila. Sila nga palibasay sinugo ng Espiritu Santo ay nagsisulong sa Seleucia, at buhat dooy nangaglayag hanggang sa Chipre, at nang sila'y nasa sa Salamina, ay kanilang ipinangaral ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo, at kanila namang katulong si Juan. At na kanilang matahak na ang buong pulo hanggang sa Paphos ay nakasumpong sila ng isang manggagaway, bulaang propeta, Hudyo na ang kanyang pangalan ay Bar-Jesus. Nakasama ng prokonsul Sergio Paulo, lalaking matalino. Ito rin ang nagpatawag kay Bernabe at kay Saulo at minimithing mapakinggan ang salita ng Diyos. Datapwat si Elimas na manggagaway, sapagkat ganito nga ang pagkahulugan sa kanyang pangalan, ay humadlang sa kanila na pinagsisikapang ihiwalay sa pananampalataya ang prokonsol. Datapwat si Saulo na tinatawag ding Pablo, na puspos ng Espiritu Santo, ay itinitig sa kanya ang kanyang mga mata. At sinabi, "O puspos ng lahat ng karayaan at ng lahat ng kasamaan, ikaw na anak ng dyablo, ikaw na kaaway ng lahat ng katuwiran, hindi ka baga titigil ng pagpapasama sa mga daang matuwid ng Panginoon? At ngayon, narito, nasa iyo ang kamay ng Panginoon at mabubulag ka na hindi mo makikita ang araw ng kaunting panahon." At pagdakay nahulog sa kanya ang isang ulap at ang isang kadiliman. At siya'y nagpalibot na humahanap nang sa kanya'y aakay sa kamay. Nang magkagayon, pagkakita ng prokonsul sa nangyari, ay nanampalataya na nanggigilalas sa aral ng Panginoon.
Nagsitulak nga sa Pafos si Pablo at ang kanyang mga kasama at sumadsad sa Perga ng Pamfilia. At humiwalay sa kanila si Juan at nagbalik sa Jerusalem. Datapwat sila pagkatahak sa Perga ay nagsidating sa Antioquia ng Pisidia, at sila ay nagsipasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagsiupo. At pagkatapos ng pagbasa ng kautusan at ang mga propeta, ang mga pinuno sa sinagoga ay nagpautos sa kanila na sinasabi, "Mga kapatid, kung mayroon kayong anumang iaaral sa bayan, ay mangagsalita kayo." At nagtindig si Pablo at ang kamay ay kinikiya na nagsabi, "Mga lalaking taga-Israel at kayong nangatatakot sa Diyos, magsipakinig kayo. Hinirang ng Diyos nitong bayang Israel ang ating mga magulang at pinaunlakan ang bayan nang sila'y nakipamayan sa Ehipto. At sa pamamagitan ng taas at unat ng kamay ay kanyang inilabas sila roon. At ng panahong halos sa apat na pung taon ay kanyang binata ang mga kaugalian nila sa ilang. At nang maiwasak na niya ang pitong bansa sa lupaing Kanaan, ay ibinigay niya sa kanila ang kanilang lupain na pinakamana sa loob ng halos apat na raan limampung taon. At pagkatapos ng mga bagay na ito, ay binigyan niya sila ng mga hukom hanggang kay Samuel na propeta. At pagkatapos ay nagsihingi sila ng hari at ibinigay ng Diyos sa kanila si Saul na anak ni Kis na isang lalaki sa angkan na Benjamin sa loob ng apat na pung taon. At nang siya'y alisin niya, ay binangon niya si David upang maging hari nila, na siya rin namang pinatotohanan niya at sinabi, "Nasumpungan ko si David na anak ni Jesse, na isang lalaking kinalulugdan ng aking puso, na gagawa ng buong kalooban ko sa binhi ng taong ito." Ayon sa pangako, ang Diyos ay nagkaloob ng isang tagapagligtas na si Jesus. Noong unang ipinangaral ni Juan ang bautismo ng pagsisisi sa buong bayang Israel bago siya dumating. At nang ginanap na ni Juan ang kanyang katungkulan, ay sinabi niya, "Sino baga ako sa inyong akala? Hindi ako siya datapwat narito. May isang dumarating sa hulihan ko na hindi ako karapat-dapat na magkalag ng mga pangyapa sa kanyang mga paa." Amen.